Kumusta kayong lahat, mga kadiwata? <clears throat> Siyempre, pag binanggit ang Diwata, alam na alam na kaagad. Ang topic natin, mga kaibigan, papaliwanag ko sa inyo. Ano ang sikreto ni Diwata sa kanyang tagumpay? Parang malalim, ano? <laughs> Kasi ang alam nyo, magaling lang tayo ngayon sumunod kung saan siya bibidyuhan kasi sikat na siya. Ang gusto kong ipaliwanag, <clears throat> nung hindi pa siya sikat, anong diskarte ang kanyang ginawa? Saan nanggaling ang kanyang swerte? Ito, isa-isahin natin, mga kaibigan. Panoorin yung video nito. Hindi ito biro-biro. <laughs> Kita nyo naman eh, isang beses nga lang ako nakapunta dyan sa pwesto niya sa Pasay, pero marami din akong views. Marami akong ginawa na dito lang, nakaupo lang ako dito sa bahay. Kaya ko kasing ipaliwanag ang kanyang mga plano o kung saan nagmula ang kanyang swerte. Ito na. Una, <clears throat> alam mo naman ninyo talaga na si Diwata nag-umpisa din sa wala, kagaya ko. Sa paningin ko, madiskarte talaga siya. Yun ang pananaw ko, madiskarte siya. Bukod sa mabait, <clears throat> madiskarte siya. <clears throat> Pinagkalooban din siya ng Diyos ng karunungan. Kasi hindi naman niya nakatapos sa pag-aaral. Marami naman kayong <laughs> alam na ninyo yan. Isi-search nyo lang ang buhay niyan, alam ninyo. Pero yung sikreto niya, paano niya nakamit ang kanyang tagumpay ngayon? <clears throat> Siyempre, salamat tayo sa Panginoon na binigyan tayo ng talento, bawat isa sa atin. Kaya lang, yung iba kung minsan, hindi natin ginamit ang ating talento, hindi natin ginamit sa mabuti. Yun po ang kaibahan. Lahat naman tayo may talento eh. Dapat gamitin natin sa mabuti, kagaya ng ginawa ni Diwata. Di ba marami siyang dinaanan na trabaho? Pero mahilig talaga siya magtinda-tinda. <laughs> Kagaya ko. Kasi yun ang pangarap ng hindi nakatapos sa pag-aaral. Pero may taglay siyang galing ha. Alam niyo naman, sumali siya sa isang TV show. O, di ko na babanggitin. Eh, alam ninyo, doon pa lang, naalaman ko na si Diwata ay may talent. Hindi ka naman pwede makasali doon kung hindi ka dadaan sa audition. Di dapat na-reject na siya doon. <laughs> Sa audition pa lang. Ibig sabihin, hindi man siya, ano ba ang nakuha niya? Consolation prize man lang. Nakapasa siya sa audition. Kaya marunong siyang sumagot. Nakikita niyo ngayon kung sa mga interview, kung sino-sinong mga tao. Parang talagang may diskarte talaga siya. Ayun ang kanyang taglay na karunungan. Ngayon, papunta na tayo sa kanyang pag-asinso. <clears throat> Kasi madiskarte siya. Marami na siyang ginawang negosyo eh. <laughs> Kung ano-ano eh. Habang nagtatrabaho siya, may nagtinda-tinda kung paano.
Naisipan niya na, ito Diwata, alam ko mapapabaw ka sa akin, ha? Naisipan niya, tutubo ba tayo ng malaki o tutubo tayo ng konti? Kaya gumimik siyang ganun. Doon sa mga pares kasi, siyempre pag negosyante ka, kita mo ang daming paresan, di ba? Madali lang naman yung pagtimpla eh. Madali lang naman yung pagtimpla ng masarap eh. Ang diskarte niya talaga, paano humakot ng pera? Kahit konti. Binagsak presyo niya ang kanyang paninda. Masarap, pero mura. Saan ka nakakita ang unli? Nag-umpisa yan sa 100 eh. Alam niyo, karamihan na pumipila doon, kagaya ko na mahirap. Mga kung saan-saan nagtrabaho na kulang ang sweldo. Kaya tuwang-tuwa po sa kanya, mabusog ka na doon, unli. Iwan ko kung yung na-order mong kanin, eh, di ba? Kung order ka ng kanin tatlo, unli eh, di ba? Kung hindi mo na maubos, alaga naman na itapon mo pa, pwede na mo na siguro balutin, iuwi mo na. Kaya marami pong natuwa sa kanya, marami pong natulungan. Alam niyo mga kaibigan, napakamahal ang pagkain ngayon. Kaya yan po ang dahilan na ang tao talagang pumipila doon. Ha? Pumipila. Doon siya nag-umpisa eh. Tapos, dito na nag-umpisa naman yung mga vlogger. Yun din yung nakadagdag sa kanyang, ano bang matawag natin ngayon? Karangyaan na yan eh. Oh, sikat na siya. Ha? Pero hindi pa siya ganong kayaman, ha. Sana lalo pa siyang yumaman at lalong bumait. Kung minsan hindi naman talaga nawawala ng mga basher na ngayon daw ay hindi na malalapitan, masungit na. Eh, sa dami ng inaasikaso kasi, kung minsan, hindi na talaga kayang harapin ng lahat ng magpapa-video, papa-picture. No, kasi ang karamihan talaga <laughs> doon mga vlogger yung pumupunta. Eh, ako, hindi na ako makipagsiksikan doon, matanda na ako eh. Dito na lang ako. At mayroon din naman akong maiambag sa mga usapin tungkol kay Diwata. Sana. Di ba may branch na siya sa Quezon City? Ibig sabihin mga kaibigan, pag madiskarte ka, kaya mo talagang palaguin yan. Ha? Ang pangarap niya, magkaroon pa ng iba-ibang branch <clears throat> para makatulong pa lalo sa mga tao. Alam niyo, ang tulong, hindi naman pwedeng laging pera eh. Laging bigyan mo ng pera. Ay, yung makapagbigay ka ng trabaho, malaking tulong na po yan sa mga tao. Totoo po yan.
<clears throat> Saka hindi niya kayang <laughs> bigyan lahat. Ang ating mga leader lang ng bansa ang kayang mag-ayuda kung saan-saang lupalop <laughs> ng buong Pilipinas. Eh kung si Diwata, ibabas ninyo na wala man lang pa-GCash. Uy, mag-ingat kayo mga guys. May nakikita ako dyan na nagbabalot ng pera, mga grocery. At magbibigay daw si Diwata. Hindi po yan totoo ha. Kayo talaga oh, mga gusto lang ninyo mag-viral. Huwag kayong gagamit ng hindi inyong video ha. Ha? Kung nga rin, magbibigay si Diwata ng grocery at saka pera. Mga guys, pick ano po yan ha? Fake account yan. Gusto lang yan mag-viral. Huwag po tayo maniwala kaagad. Si Diwata, kung magbigay man yan ay nasa lugar. Hindi yung magpa-picture ka doon ng maraming pera. Ha? O sige. Malapit na magwakas ang ating video. <clears throat> Alam nyo naman, lagi ako nagtuturo, di ba? Ingatan po natin ang ating mga Facebook account. <clears throat> Huwag po natin gamitin sa para lang mag-viral tayo kung ano-anong ginagawa natin. Ano po yan eh, hindi po yan nakaasinso ninyo sa atin. Yung mangdadaya tayo. Kailangan totoo. Totoo lagi ang ating video. Huwag po tayong gagamit ng kung ano mang para lang mag-viral. Sige, hanggang dito na lang. Mahirapan tayo mag-upload pag mahaba ng ating oras. Maraming salamat. O, Diwata. Believe ka ba sa analyze ko? Tama ba? Totoo talaga yan, mga kaibigan. Madiskarte yan si Diwata. Ikaw ang mahal yung ano niya nung nag-umpisa siya. Makamit ba niya yung kanyang nakamit ngayon? Diniskartehan niya talagang bagsak presyo. Pero masarap. Kaya pinilahan ng tao hanggang sa dumating ang mga vlogger. Hanggang ngayon, parang nakikita ko na tuloy-tuloy na ang kanyang pag-unlad. Yung mga maiinggit ay <laughs> huwag na po kayong mainggit. Eh, alam naman natin kasi ugali ng tao, pag may nakaangat, gusto hilahin pababa. Huwag pong ganun. Masaya na po tayo kung anong makamit ng ating kapwa na magtagumpay siya. Magpasalamat na tayo at masaya tayong lahat. Ingat po tayong lahat. Patuloy lang sa mga pangarap.